Mga idol, good morning, good morning. Ito, nagpalit tayo ng block. Pitsbike, tsaka yung cam, pitsbike. Yan, nakaano tayo, fifty-nine millimeter. Tapos yung cam natin, stage one na pitsbike. Tapos naka big radiator tayo. Yan. Yan mga idol. Race power pala to, yung tatak niya. Yan, katatapos lang natin. Tapos naka-injector tayo. Yan, one forty. Yan, eight ohms. Tapos yung throttle body, twenty-eight millimeter. Yan. Yung brand niya, Canada. Canada ang brand niya, mga idol. Yan. Tapos mga stock na to. Yan mga idol. Tapos yung head natin, click one fifty yung head natin, pati yung takip. Tapos yung gasket niya, yung dito, gamit natin yung pang click one fifty. Hindi pwede yung sa ano, click one two five. Medyo makapal siya. Hindi siya pwede. Yan mga idol. Tapos gamit tayo ng ganito para makita natin yung minor niya. Yan mga idol. Yung minor niya umaabot ng ano, one six hanggang one seven. Yung R P M niya mga idol. Yan. Yan. Yan mga idol. Okay naman yung baterya natin. Yan. Yung temperature. Yan. ninety-eight. Yan mga idol. Mga sensor niya. Yan, okay naman. Pati injector niya, okay. Yan mga idol. Yan yung R P M niya mga idol.
Makuha na natin yung R P M. one six hanggang one seven mga idol. Tapos naka-stock pipe tayo. Yan. Hindi muna natin paparemap to. Try muna natin yung ano, yung injector tsaka yung sunog ng spark plug natin kung lean ba o optimal. Yan mga idol. Yung gamit natin na black pitsbike, yung ano, semi-dome. Yan mga idol. One click lang yun mga idol. One click. Yan. Mga idol, one click. Tinanggal na natin yung R S eight. Medyo mabagal. Pati yung cam. Tinanggal na natin. Mabagal yung takbo natin. Uh, ito, medyo malakas yung pwersa niya. Uh, ayan, bago pa lang to mga idol. Kalalagay ko lang ngayon. Bali, smoothing pa natin to. And mga idol, hindi siya hirap paandarin. Ayan, one click lang mga idol, oh. Kasi yung gamit natin na spring, stock lang mga idol. Yung spring niya. Hindi na ako nag, ano, nagpatigas para hindi hirap mag, ano, push button. Tapos yung head niya, hindi siya naka-port, stock din mga idol. Ayan, mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat.